Hello guys! Magandang gabi po sa inyo lahat ng nanonood sa akin dyan sa kanilang bahay and welcome back po sa aking channel. This is MomaDens Vlog. Happy New Year sa inyong lahat. So New Year pa naman kasi January pa lang. And ito nga ang aking unang video para sa taong 2024. Para sa aking unang video ngayong taon. So nagkalkal ako ng aking phone and may nakita nga akong pwedeng gawing tutorial. And ang tutorial na ito guys is tungkol sa inyong disbursement account. So, para sa mga nag-aasikaso ng kanilang maternity benefits dyan and wala pa kayong disbursement account. So, ito guys, GCash yung ating gagamitin dito sa ating tutorial. So, para sa akin talaga guys, ang pinakamagandang gamitin para sa inyong mga maternity benefits is ang GCash kasi diretso na pumapasok yung inyong mga SSS maternity sa inyong mga cellphone. So, diba? Hindi na kayo mag-hassle na pupunta pa sa diba, M Lhuillier or hindi na kayo ma-hassle na pumunta sa mga bangko, gumawa ng bank account. And sobrang dali nga nitong gawin guys, itong ating tutorial. Kaya let's start this na!
Siyempre guys, punta na tayo agad dito sa ating portal and i-click natin itong benefits and i-click natin itong nasa baba na apply for maternity benefit.
Ito na po yung lalabas and marami po palang nagtatanong sa akin kung bakit daw walang proceed na nakalagay sa kanila. Kapag po ganon, ibig sabihin po ay wala pa po kayong disbursement account or hindi pa po naa-approve yung inyong disbursement account. Para po makagawa ng inyong disbursement account, i-click lang po natin itong click here to update disbursement account. Ito na yung lalabas guys. So lalakihan ko lang para mabasa natin ng malinaw. So ayan guys, nababasa nyo na. So i-stop-stop nyo na lang guys kung gusto nyong basahin lahat ng reminders. And after that guys, i-click lang natin tong I certify, then proceed. Lakihan ko lang ulit guys para mas mabasa natin. So dito nga sa una nakalagay ang bank or e-wallet. Syempre GCash ang ating gagamitin kaya ang i-click natin ay itong e-wallet. Pag-click natin nun guys, may lalabas na note, e-wallet RTC CPO accounts are currently not being used by SSS for loan disbursement. If you will file a salary calamity loan application, please enroll a bank account for crediting of your loan proceeds. Click lang natin tong X sa taas dahil gagamitin naman natin ito para sa ating SSS maternity. Next is, i-click natin itong Select PesoNet Participant Name. So, ayan guys, may lalabas na pamimilian nyo dito sa e-wallet. So, ang ating ang gagamitin dito ay ang GCash. Of course guys, syempre hindi pwedeng hindi natin ilagay ang ating cellphone number. So siguraduhin natin na tama yung ating number na ilalagay. Ito yung nakalagay sa inyong mga GCash account and syempre siguraduhin na fully verified na ang inyong mga GCash account.
Dumako na tayo dito sa baba guys, itong proof of account. So i-click lang natin itong select document type. Ilalabas na ganito guys. So i-click lang natin itong e-wallet screenshot of mobile app account. After that guys, ito naman ang i-click natin sa kabila, browse file. So bago kayo mag-fill up ng form na to guys, make sure na nakaprepare na yung mga kakailanganin yung pictures. And syempre dapat naka-JPG or PDF file and syempre hindi tataas ng 3 MB. Click files and then syempre yung niready nyong image, and kung makikita nyo 59.72 KB lamang siya and JPG image na siya. Ito yung sample ng proof of account guys. So screenshot lang ito ng aking GCash. So sa profile siya, dapat nakikita yung name and malinaw din yung number. And syempre guys, fully verified na yan. Next naman guys ay itong ID card or identification document. So click lang natin itong browse file. I-click natin itong JPG image natin na naka-ready na na 146 KB lang yung size. And ito po yung sample na ID. Last but not the least guys, syempre ang ating mga selfie photo kasama ng ID, and syempre kakailanganin nyo yung mga phone nyo para makita yung profile nyo sa GCash. So kakailanganin nyo pa ng isang phone para magpicture sa inyo. Click na natin tong browse file sa gilid. Click lang natin yung naka-ready natin na JPG image and 127 KB lamang yung size. Ito yung sample photo guys. So dapat sa labas kayo ng bahay magpicture para hindi po makontrast ng liwanag ng cellphone nyo sa GCash and yung magpipicture sa inyo. And syempre guys, dapat nababasa yung mga information nyo sa ID and syempre dun sa GCash. Lalo na pag sinum. Para sa huling bahagi guys, syempre i-click na natin itong I certify, then click the enroll. Click OK. Then click View Disbursement Account. As you can see guys, may nakalagay sa taas na for branch approval. So kailangan nyo pang maghintay ng email ni SSS kung approve or reject yung mga pinasa nyong disbursement account. Kung wala po kayong nare-receive na email ni SSS, pwede nyo pong i-check yung message nyo dito sa inyong mga portal. So click nyo lang itong nasa taas, yung profile nyo, yung may bell. Ito po yung unang email na marireceive nyo. So ito po ay confirmation lamang na successful yung pagpapasa nyo ng inyong enrollment disbursement account.
Ito naman po yung pangalawang email na marireceive nyo, which is yung approval, kung approve or reject po yung mga pinasa nyong disbursement account. Minsan po tumatagal ng 3 to 5 days yung kanilang approval.
So, ayun lang guys. Sana naintindihan nyo yung ating tutorial today. Diba? Sobrang bilis lang nitong gawin guys. And hopefully, ma-approve kayong lahat. Ma-approve agad yung inyong mga ipapasa na disbursement account. At syempre, matanggap nyo na yung mga maternity benefits nyo para naman bongga ang inyong mga New Year. So, ngayong January. So, yun lamang guys. And gusto ko pala magpasalamat sa mga nagsusubscribe dyan at sa mga nanonood sa aking vlog. So, ang dami nang nanonood sa akin guys pag about sa SSS. Kaso syempre, hindi naman palagi ako makapag-upload nitong SSS kasi may nagpapatulong lang sa akin guys. Doon lang ako nakakapag-vlog ng about dito sa SSS maternity. So, ayun guys. So, sana nakakatulong sa inyo ay naiintindihan yung mga vlogs ko kasi mas malinaw naman siya ngayon, di ba? Kasi yung mga unang-unang upload ko pa na vlog nung nag-umpisa pa lang ako. Mas okay-okay naman edit ko ngayon, di ba? And thank you po pala sa mga nagsusubscribe. Nasa 261 na tayo. So, everyday may mga nagsusubscribe sa akin, kahit pa isa-isa lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Unti-unti na tayong dumadami. And luckily, sana maka 1K tayo this year. Kaya sana mag-subscribe kayo. Ay, sa pilitan B. <laughs> So, joke lang guys, di naman to sa pilitan. Basta nakakatulong ako sa inyo. And thank you sa mga nagsusubscribe. And sana samahan niyo po ulit ako para sa aking mga susunod na video. So, thank you for watching guys. Yun lamang for today. Bye!